Hello mga kamars! Welcome to Mars Lagawan Channel. Kami po ay papuntang Locong Falls. At tapusin niyo yung video mga kamars. Siguradong mag enjoy kayo sa makikita nyo dahil napakaganda po ng lugar. Kasama ko po ang buong aking pamilya, ang aking buong team na laging kasama sa galaan. Kaya tara, samahan nyo kami mga kamars.
Ito na, nandito na tayo.
Ang entrance po dito mga kamars, 50 po per head. Ang ganda po ng lugar. Kami pa po yung mga tao dito. Wala pang pumunta. Siguro mamaya pa siguro yung may mga taong darating dito. Kami po yung naunang pumunta. Talagang napakaganda po ng lugar.
Ito sila.
Napakalinis po ng tubig. Kita nyo naman, grabe ang linaw. Ikutin natin mga kamars ang buong paligid para makita nyo kung gaano kaganda.
Kasama ang ating buong pamilya. Ayun na, sa pula ni Liboy. Ah! Uy! Ikaw rin. Ah. Si Ray. Ay! <laughs> Magkaman! <laughs> Nabitiw ka man agad? Oh, yan. Bagsak.
Talagang nag-enjoy yung mga bata, pati na rin yung mga matanda. Tingnan nyo naman mga kamars.
Tingnan nyo naman ang tubig kung gaano kalinaw. Nice. Hello, ayan na. Buhok, ang taas niya. Wow, sabay pa sila. <laughs> Angel, ikaw? Almera, ikaw? Kinsa ngalan nimo? Ala, mo na sila hinambak diri oh. Taas ra ba na oh? Na. Yan oh, dalawa po ito at ang isa doon. Dalawa.
One, two, three.
Yeah!
Two, three. One, two, three. Sabay kayo, Lay, oh, sabay kayo.
Hindi ko. Wala na yun.
Baka magtamaan pa kami dyan eh.
Tatalon lang, hindi naman magda-dive eh. Matt, unahin din, Matt.
Ara na!
Ma'am, mababaw lang naman.
Ganda ng kalikasan. Bago magtatapos ang aking vlog, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat na nanonood ng aking vlog. Thank you lahat sa inyo mga kamars. God bless po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang po ang aking vlog mga kamars. Bye-bye. See you my next vlog. Don't forget to like and subscribe my channel.